Yon mga brother, magandang magandang hapon. Katatapos nga lang ng bagyo pero ang init na ulit ng ating panahon. Kakaiba talaga ang panahon ngayon. Pero bago ang lahat, eh, shoutout muna natin ang naglilinis sa ating motor mga brother. Si hashtag nga pala. Alagang hashtag palagi yan pagka mga ganyang uh, linis. Kita nyo naman. At for today's video ay meron tayong tatagpuin ng mga humihingi ng sticker mga brother. Samahan nyo ako para makilala natin sila. Buti naman nga at uh, pinagbigyan tayo ng mainit na panahon. Approaching tayo dito sa Barangay San Roque mga brother. San Roque, Bauan, at papunta ulit tayo ng Bolo. Oh, napakainit naman ngayon. Samantalang uh, two days ago eh ang lakas-lakas ng bagyo. Parang walang tigil. Parang hindi natitigil yung pag-ulan. Alfamart, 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 Alfamart. Baka dito sa Alfamart sa kabila. Woo! Libreng alikabok mga brother. Woo! Napakabait mo naman Manong. Talagang pinasabuyan mo ng uh, mahiwagang uh, alikabok. Nakalibre tuloy kami ng uh, pulbo. Alfamart, Alfamart mga brother. Pare na yatang bata nga rin mga tol. Nako, hindi pala yun. Ikaw ba yun?
Ako yun.
Ang dami nyo ah. Kala ko isa ah. <laughs> Ang pangalan mo?
Ako.
Ha, ikaw kayon? Nakaikot ka na kanina ah.
Ah, hindi ko nakita.
Pa hindi mo pa nakikita ah. <laughs> Ano nga rin mga tropa mo?
Ikaw wala yun. Ayaw.
Shoutout muna, ano ang pangalan mo?
Yung
Shoutout Lim. Ito.
Randy.
Randy at saka si Ray.
Ray.
Shoutout sa inyo. Magbabait sa, magbabait kayo. Ilan nga gusto nyo?
Ayun po.
Ha?
Sabi niya sa akin, mamimigay pa ako doon. Tropa ko.
Go.
Hindi, mamigay kayo.
Go.
Salamat po.
Sige, sige, sige. <laughs>
Salamat po.
Thank you, thank you, thank you. Ingat, ingat.
Taga saan lang kayo? Taga saan kayo?
Hello, pasok.
Ah.
Yeah, yeah, yeah.
Sige, ingat oh.
Salamat.
Magbablog pa ako. <laughs> Kaya ta din si paring Ronilo. Sarado. Ito ng mga makukulit na bata. Talagang humingi sa atin ng sticker. Napapakasolid ng mga batang yon. Pamimigay pa daw nila sa mga tropa nila. Shoutout muli sa ating mga batang uh, sumusubaybay sa ating vlog. Sa mga nakakapansin sa ating mga vlog. At talagang uh, natutuwa tayo lalo na sa mga bata na mayroon nakakapansin ng vlog natin. Kahit sa mga bata. Kaya maraming maraming salamat sa ating mga solid subscriber, so, solid uh, follower mga brother. Oh, wasak na naman ang daan dito. Mukhang wala nang pag-asa yung daan na yon. Ang sunod naman mga brother, eh nagbigay tayo, tayo naman ang hihingi sa sunod nating uh, dadaanan. Isang tropa din natin na uh, motovlogger, tropa dito sa social media. Si J D Motovlog nga pala mga brother. Last time siya yung humingi sa atin ng sticker, eh tayo naman ang hihingi ng sticker this time para sa ating uh, pagsuporta. Daanan naman natin si J D Motovlog dito. Pare na mga brother, si J D Motovlog. J D Motovlog in the house, yo. <laughs> Ah.
Chat ka na ako ng motor mo.
Ah. Yun, marurot na. Yun, nakatanggap tayo ng uh, sticker mula kay J D Motovlog. Dami naman ito. Baka, baka maubusan ka na.
Ayos na yan. Hindi, meron pa to.
Sige, mamaya, may ano ako. May palaro ako mamaya ulit. <laughs> Aba.
May sticker ka pa.
Ha? Madami akong sticker. May humingi sa akin mga bata doon sa Bawan, kaya nagtagal.
Ah, kaya. Siyan.
Kaya mga brother, J D Motovlog. Ha?
May sticker ka na sinabi pero.
Wala.
Wala ka rin.
Nahingi ako kanina. Eh hindi naman ano. Hindi niya dala doon sa wala sa kanyang bag.
Ah, wala.
Oo.
Si Mel, nakita ko rin.
Oo. Kasama ko yung mga yan. Nagkukwentuhan nga kami kanina. Sabi ko, siya, tara magano. Mag-rides pagka tayo sama-sama, no.
Sabi ko nga ito to.
Pagka maka baka-bakante. Sarap niya sa long ride, eh, tipid, no. Dati ang gamit ko din ay ano, two hundred.
<coughs> Maganda two hundred.
Ganyan. Oo.
Yan, masa- masarap yan pagka mga sa long ride.
Uh, sa mga long ride. Saka na ako pag ano.
Wow.
Pag hindi na tayo busy.
Oo nga. Yan mo, tira lang ng tira. <laughs> So, sige, ingat, ingat. Oh, J D Motovlog in the house, yo. <laughs> Ha?
Tapos lang din mag-edit. Nakatapos ko lang din mag-edit.
Oo. Sipag-sipag lang. Huwag lang tatamarin. So, sige, brother, ingat, ingat. Thank you. Oh, thank you. Yun, mga brother. Natagpuan muli natin si J D Motovlog. At talagang uh, isa sa mga kaibigan tunay na nakilala lang natin sa dito sa social media, mga kapwa content creator. Kaya nagpapasalamat tayo na tayo'y pinagbigyan makahingi ng sticker.